Isa lang ang makakapaghinto eh, para matapos tong issue to. At I'm demanding. Ah, kasi nga binoto natin siya eh. Empleyado natin siya eh. Ah, employer tayo. Tayo employer. Kaya di, kung empleyado mo, you have uh, the uh, power to appoint, it carries with it the power to fire. Kaya bilang empleyado na, isa sa empleyado na, I'm demanding him para matapos na to, na magpa-hair follicle test siya. Matatapos ang kaguluhan dito, mamamatay lahat ng issue against sa kanya pag napatunayan niyang hindi siya drug addict. Kasi napap, na, naniniwala ko, ni- sinabi na nga ng kapatid niya eh, mismo, ah, a sitting senator, ah, sasama na siya, willing din siyang bumaba sa pwesto kapag ka senador, mamuhay na lang sila ng ano sa Ilocos Norte, magpagamot, ipapagamot niya. Sir, tanong